Pila ka adlaw human miduso sa iyang kandidatura pagkamayor sa Albuera, mayoralty aspirant Kerwin Espinosa miatubang sa mga sakop sa media. Dinhi iyang gimakak ang kalambigitan sa iligal nga droga. Ani ang detalye.
Pagsugpo sa paglaganap ng droga sa Pilipinas. Yun lang po.
Pagsumpo sa iligal nga droga, kini matud pa ang tutukan ni Kerwin Espinosa kung mahatagan og kahigayunan nga makaserbisyo sa lungsod sa Albuera, Leyte. Nahimo siyang kontrobersyal human siya gitumbok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa operasyon sa iligal nga drogas. Giinsister ni Kerwin nga tumo-tumo ang tanang aligasyon batok kaniya. Napugos lang matud pa siya sa pag-angkon tungod sa seguridad sa iyang kinabuhi ug sa iyang pamilya.
Kung kayo ang nasa kalagayan ko sa panahon na yon at kayo ang nasa Senado, siguro aaminin nyo para lang maligtas ang pamilya mo at ikaw, especially na ako, iligtas ko ang sarili ko dahil may mga maliit pa akong anak sa panahon na yon. Kasi patayan na doon, patayan dito, patayan sa harap at hindi na mabilang ang pinapatay ng administrasyon.
Wa usab niya kapugning maemosyonal dihang nahisgutan ang pagpusil patay sa iyang amahan nga si kanhi Albuera Mayor Rolando Espinosa Sr. Ang iyang amahan namatay sa giingong shootout sa mga sakop sa CIDG sulod sa iyang selda sa Sub-Provincial Jail sa Baybay, Leyte niadtong Nobyembre 5, 2016. Dinhi, gipabuhagay ni Kerwin ang iyang kalagot batok kang Senador Bato de la Rosa nga maoy naglambigit kaniya sa operasyon sa iligal nga drogas.
Si Senator Bato talaga ang nag-pressure sa akin. Tinakot ako. Isipin nyo, sa panahon na nagtestimonya ako doon sa Senate, patay na ang papa ko, nasa loob ng kulungan, pinatay na parang hayop na walang kalaban-laban.
Nanawagan si Kerwin kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug sa Kongreso nga ablihan ang kaso sa pagpatay sa iyang amahan aron makuha na nila ang hustisya.
Kung tutulungan ako ng Congress o sino man ang tumulong sa akin para buhayin ulit ang kaso na yon para madaan talaga sa masusing procedure sa korte. Sana matulungan nila ako. At willing akong mag-cooperate para na din mapatunayan ang EJK.
Dugang ni Espinosa, iyang ikampanya ang zero vote kang Senator Bato sa umaabot eleksyon. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.